Mahirap yung pinaasa ka lang. <chuckles> At least 'pag nag-break kayo alam mong nag-break kayo, 'di ba?
Oo.
Mahirap yung nag-break kayo pero hindi naman naging kayo.
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names.
At ano ba nangyari ma'am, nag-break sila?
Kaya kahit gabi, go! Kahit may pasok bukas, sige lang.
<laughs>
<chuckles>
Ano yun ma'am, bestfriend mo ma'am?
Ha?
Bestfriend mo?
Yes.
Ah, na-broken?
Oo.
Ouch. Nag-break sila ng kanyang jowa.
Buti nga sana kung jinowa, eh.
Bakit? Ano pala?
Mahirap yung pinaasa ka lang. At least 'pag nag-break kayo alam mong nag-break kayo, 'di ba?
Oo.
Mahirap yung nag-break kayo pero hindi naman naging kayo.
Kaya nga 'di ba ang hirap nun.
Paano yun? <chuckles> Yun talaga 'pag ano, kaibigan mo na. Ano na kami, dalawang dekada na kami magkaibigan, eh.
Tama. Ah, kaya. Pero taga Marikina ma'am?
Antipolo.
Ah, taga Antipolo, magkikita lang kayo diyan.
Mm, nasa labas na talaga siya, pupuntahan ko lang.
Ah, saan sa Antipolo? Taga roon ako, eh.
Ah, Cupang.
Ah, Cupang.
Saan ka sa Antipolo kuya?
Cogeo ako ma'am.
Ah, Cogeo.
Oo.
Dati ano dati ako taga Antipolo, eh, taga L A.
Ah, <chuckles> Lower Antipolo.
<laughs>
Saan sa Cogeo?
Sa hindi, sa Francia.
Ah, Francia.
Ah, nung hindi pa siya gano'n ka-crowded.
Tapos na Tapos nalipat ka diyan ma'am?
Ngayon parang kahit gabi hindi namamatay ang tao dun.
Oo, na tumi tumira din ako dati sa Francia, eh.
Sa Saan ka kuya, Cogeo loob, labas?
Ah, labas.
Labas.
Pero dati tumira ako sa Francia.
Hmm, saan po dun?
Sa Uno.
Ah, sa Uno?
Oo.
Ah, ako sa ano, eh, malapit dun sa elementary school. Sa Peñafrancia, sa Spring Valley.
Elementary school. Oh, yun nga pagka-ahon mo yung unang kanan.
Ay, oo.
Oh, 'di ba sa Uno yun, eh.
Uno ba yun? Ah, sabagay Spring Valley kasi banda ro saan ka dun 'pag ahon, kanan?
Eh, Spring Valley Spring Valley pagdating ng crossing kakaliwa, 'di ba 'pag gano'n?
Una.
Oo.
Ay, Spring Valley yun, oo.
Pangalawa, oo.
Dun ka rin?
Dun lang sa crossing, dun ako tumira sa mga tropa ko ro'n.
Sa bab ah, ka kaliwa rin?
Oo, dun lang.
Ah, talaga? Saan dun sa <chuckles> Kulit, eh, 'no?
Mm. Dun mismo sa may kanto na nun kasi marami akong barkada ro'n nung araw, eh.
Ah, 'Di mo naman barkada sila Fuentes?
Kaya tumu Fuentes dun yun sa may ano, eh, sa may shortcut. Dun ba yun?
Hindi, iba pa yun.
Ah, iba ba?
Dun yung negosyo nila, pero ma yung bahay nila dun sa may Spring Valley.
Ah, okey.
Hmm.
Ngayon ko lang nalaman yun, ah.
Ah. <chuckles> Yung shop nila ng kabaong yung nasa shortcut, oo.
<laughs> Ayun. Kasi yun yung shortcut, yung Fuentes, eh, di ba?
Oo.
Yun yung landmark, eh.
Yes, ng shortcut.
'Yon.
Bukas pa ba yung shortcut ngayon?
Meron pa yata.
Meron pa din.
Dun sa shortcut ako madalas dumadaan dati 'pag manggagaling akong Cogeo.
Oh, kasi naman sobrang iksi talaga, pataas nga lang hingal ka na, pagdating mo sa tuktok.
Oo. Marami akong mga barkada ro'n.
Hmm.
Ewan ko mga buhay pa. <laughs>
Grabe naman.
May mga iba kasi mga mga naging tropa ko sila mga gangster, eh.
Hmm, ang dami dun.
Oo, sangkatutak dun. Ta's diyan ka nakapag-asawa ma'am?
Hindi, diyan lang nakabili ng bahay yung pamilya.
Ah, okey.
Na-demolish kami dun, eh.
Ah, dun?
Mm. Kasi gagawin daw na daanan.
Oo.
Eh, nagpalit ng mayor, 'di na naayos. Na-demolish lang kami pero hindi na naayos.
Ah, pero dito kasi di ba, kumbaga sanayan lang naman kung traffic, traffic talaga.
Oh, dito nung bago-bago kami layong-layo ko dito.
Oo.
Pero nung matagal na ako nakatira, ay convenient din pala. Kasi Marikina tapos Q C.
Ah, kaya nga. So yung kaibigan mo taga Francia o Cupang?
Cupang dun siya sa baba, sa may saan ba 'to? Yung sa may barangay hall.
Ah, oh.
Kabilang ibayo.
<chuckles> Yung papuntang ano, may Panorama, oo.
Kabilang bundok. Panorama, oo, sa Tumana. Tumana, Cupang.
Mahirap yung pinagdadaanan niyo ma'am. Na-broken ng hindi sila. <chuckles> 'Di ba?
<laughs>
Ah.
Mahirap 'yan, mahirap 'yan.
Mag-a-unwind pala kayo niyan, tagay-tagay 'no? Sarap niyan.
<chuckles>
Bakit yung bestfriend mo dalaga pa ma'am, wala pang ano?
Wala pa.
Ilang taon na ba ma'am?
Thirty
Ah?
thirty-two.
thirty-two? Ireto mo sa'kin ma'am, single ako.
<laughs> Teka, ano bang pangalan mo? Charot.
<chuckles> Bigay ko yung Facebook ko mamaya.
<laughs> <laughs>
<chuckles> Oo, para hindi na siya kamo siya ma-broken.
<laughs>
Mahirap yung ano, magpapasko walang ano, walang ka ka-exchange gift.
<laughs>
<laughs>
Ano bang tipo mo sa babae kuya? Charot. Nag-ano na talaga, eh, 'no, old school 'yon.
Ah. Old school walang problema.
<laughs> <laughs> Old school 'yun, edad pa lang old school na, eh. <chuckles>
'Di, ah, ba bata pa yun, eh, ikaw ma'am ilang taon ka na ba?
thirty.
Oh, bata pa. Grabe naman.
Bata pa sa babae, hindi na bata sa babae, sa lalaki, oo. Sa ba sa babae hindi.
Gano'n?
Oo, sa lalaki bata pa trenta. Nag-uumpisa edad ng lalaki thirty-five, forty 'yan, 'yan medyo ano pa 'yan, 'yan.
forty, akala ko po ah
Pero thirty sa lalaki hindi pa 'yan.
Hindi pa 'no, me immature pa yung pag-uusap 'no?
Hindi pa 'yan. Hmm.
Medyo ano pa.
Minsan nga kahit kwarenta na, eh, batang-bata pa rin yung ano, eh.
I-ano mo sa'kin ma'am, <chuckles> sabay gano'n, eh, 'no?
Dalawang beses na yan!
Para ano, maging masaya siya, naks.
<laughs> Pangit naman yun, rebound.
<laughs>
Rebound, paano magiging rebound, 'di naman naging sila. Ah. <chuckles> 'Di ba?
Ah, wa ah, ang galing mo dun, ah, ang galing ng mga reasoning mo diyan, ah.
'Di ba?
<chuckles>
Ano lang siya, ah, nag-assume. <chuckles> Oh, pinaasa nga, eh, akala niya siguro okey sila.
Sabagay.
Yun pala feeling niya lang 'no? Ano ba yung lalaki?
Ah. Ano?
Ano ba yung lalaki, anong status ng lalaki?
Ba single naman din.
Oo.
Kaya lang 'Di ko din alam kasi parang ewan ko dun sa lalaki, ewan ko sa kanya.
Hindi hindi pala siya type.
Naku, pasalamat siya sa Cavite siya nakatira kundi talaga naman.
Hmm. Ah, Cavite pa yung lalaki?
Binu binutas ko na yung gulong niya.
Ah, Cavite pa pala yung lalaki mo. Layo, sabihin mo ma'am Antipolo lang kayo parehas.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Malay mo ano, ah, yung ano niya, yung yung Ha?
Ilang taon ka na ba kuya? Ilang taon ka na ba?
Naku, hulaan mo ma'am.
Oh.
Hulaan mo.
thirty-two.
thirty-two? Hindi.
thirty-five.
Mas mataas pa.
Hmm, thirty-seven?
Mga gano'n, yummy thirty-eight ganyan.
Oo. Kasi yan din sabi sa akin nung nag-break kami ng seven years, eh. Sabi sa akin nung mga naka-date ko na sumunod, "Buti hindi kayo nagkaanak."
Oo. Kaya nga, eh.
Sabi ko, "Oo nga, eh, mahal ako ni Lord." Naku po.
Ayun, eh di Oo, talaga?
Sounds family sa'kin yan kuya. Yes, sounds family sounds familiar 'no, sounds family yan.
Ah.
Sa'kin din nag-abroad, eh.
Oh, 'di ba?
Nagpakasal na magpapakasal dapat ako nung twe twenty twenty-one, eh.
Ah, talaga?
Ah, tas hindi natuloy.
Hindi ano yun, ah, will ni God yun kasi
Oo, oo. Pero nagpakasal naman siya, hindi nga lang sa'kin.
<laughs> Yun lang.
twenty twenty-one din siya nagpakasal.
Ah, gano'n?
Oo, hindi nga lang sa'kin. <chuckles> Ano, hindi inabot ma hindi ano, hindi tawag dito, pitong taon bago niya na-realize na hindi niya ako gusto pakasalan tapos wala pang isang taon, na-realize niya na gusto niyang pakasalan yung bago niya.
Hmm, yun lang.
'Di ba?
Ah, sad naman kasi
Tsaka mahirap ng mag-start ulit. La actually 'pag galing ka ng long term mahirap mag-start ulit kasi lalaki.
Hmm. Oo.
Hindi maraming excuses.
Tama.
Sabi niya, "Kung gusto ka, gusto ka, kung 'di ka gusto, 'di ka gusto."
Totoo.
Ah, sabi al sabi nga niya, ang sakit naman daw. Sabi ko, "Mare mabuti nang masaktan ka ngayon, 'di ba?
Asa
Yung mga concerned citizen sa'yo nagsasalita.
<laughs>
Kaysa naman ano, eh, pinaabot pa niya ng gan'to gan'to katagal."
Yun nga lang kasi nag-ano siya, eh, nag-assume siya na akala niya may gusto sa kanya 'no? Hindi Nanligaw ba? Wala naman yatang ligawan na nangyari.
Pero in nag-date kasi sila.
Ah, okey.
Nag-date talaga sila like for six months.
Ah, talaga?
Oh, six months.
Kapag ka-date mo yung babae at ang tagal mo naman nil- naliligaw, di ba? Umabot ng six months dito ano, ibig sabihin hindi interesado sa'yo yan.
Oo. Max na yun sa ako, ah, maximum toler ako for me, three months medyo nangangamba na ako niyan. 'Pag yan six months, ang pinaka-maximum tolerance ko six months lang, 'pag gustong-gusto ko talaga yung lalaki.
Oo, di ba?
Halimbawa nakausap ko ganyan tapos gustong-gusto ko talaga siyang kasama, kausap, nagja-jive kami, max na yung six months, pero six months ta's wala pa rin, ha, goodbye.
Oo.
Diretso po ata ay pinapaliko ay sige baka dito 'wag tayong magmagaling.
Ay, diretso ba? Ay. <laughs> Oo, yan, eh, tama dito tapos kanan tayo.
<laughs>
Ganun naman talaga, eh, kaya pinaka the best, sabihin mo sa bestfriend mo nandito lang ako ma'am. Sabay ganun, eh, 'no?
<laughs>
Ibigay ko yung ano ko ma'am, yung aking Facebook, tsaka Facebook page, i-follow tsaka like mo ako, nagba-vlog ako ma'am, eh.
Facebook. <laughs> Ha, nagba-vlog? Oh my gosh, kuya 'wag mo ako iba-vlog ha. <laughs>
Iba-vlog kita ma'am, pero iba-blurred ko.
Ah, sige.
Yan, ah, dito pala.
Ang daldal ko pa naman.
Kaya nga.
Ay, ikaw ang nagba-vlog ko, charot.
<chuckles> Eto yung page ko ma'am, ah. Yung page ko tsaka YouTube.
Hmm.
Mm, tapos Wala, may pumasok. Wait lang.
Pasok agad.
Ayan yung aking 'Yan.
Okey.
I-add niya kamo ko.
Yes.
Okey, sige ma'am, ingat. At syempre bago matapos ang video, shoutout muna sa mga tropa natin. At shoutout sa matigas nating tropa kay Sir Big Mac Marasigan. At syempre shoutout straight from the east side, Neki Boneki. At hindi natin makakalimutan, shoutout kay Sharp Lozano ng Antipolo. At last but not the least, syempre si Mark Sigua ng Barangay de la Paz, Pasig. Kaya huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa ating Facebook page and YouTube channel. Keep safe everyone. To God be the glory. And this is life. Peace out.